Hello everyone! Welcome back to my channel again, Jenelyn G. Alejo. And ayan guys, ang videong ito ay, ayun, papasyal ko naman kayo dito sa Immuki Island, dito sa La Union. And ayan na guys, ayun. Um, enjoy watching po ang aming kaganapan dito sa Immuki Island.
Oh.
Enjoy watching!
Okay.
Uh, ada payment mo.
Mm.
Mm, Ay, sir.
Ay, dagiti magmagna.
Ay, won, yung pag pagkantar arosin.
Ay, di ma'am. <clears throat> Yan P C ma'am.
Mm, pan?
Naman dyan ma'am, no kaya yung timapan agbalsa jay ma'am, jay may sakit ka gudwa nga oras, one K ma'am.
One,
Manong karga na tayo tayo aja.
Six pack mo lang.
six packs. Mano di one, mano di balsa nga pan?
Jay ma'am.
Ah, aji apan ag, uh, oo, ag,
Jay ma'am, jay P C ma'am ya kwa, uh, inom nga adult taglugan ma'am, may sakit ka gudwa nga oras, one K jay ma'am.
mm Ah, okay.
Dito mo ala tour guide yun, inamot talatan.
Ah, okay.
Mabalin pagpag na natin tayo.
Ah, pwede naman palang pag,
Sige, garad ma'am.
one, uh-huh. Oo, yung bakawan. Oo. Oo naman, yung ganda na. Ayan, Immuki Island. Ito, may balsa tour. Ay, ito yung sinasabi ng lagoon. Yung pwedeng pagliguan. Kasi yung flat coral. Ito yung sinasabi ko yung pan, arasit pa. Um, tapos kalkaya.
Yan. Doon daw kami, oh. Agoray, agoray, agoray. Hmm, dahan-dahan. Bye! <laughs> Mano tayo ito, seven, mabalin.
Ini ko ngay. Ay dadalam.
Ah, dita, dad. Dita, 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 dita nga agsakay.
Sige.
Yay!
Atay.
<laughs> Ano na? Aman, aman, gumatang soft drinks.
Jenny!
<laughs> Nahihiwalay sila. Yay!
Wala, hindi ko na isuot yung sweater ko. Ay, yung kwan. Kailan ilan ba yung dala mong kwan? Sambra?
Ha?
Hindi mo dinala yung sambra daw?
Hindi, hindi, andun. Yay! Mababaw lang naman pala eh. Mm. Ay, okay. <laughs>
Dapat dinala pa natin ko ano, kung ano sweater.
Tong sa kula na kwan Jesse, cellphone ko tatay. Ah, kami nga rin dito yun. Ipalis kami lang nga doon. Sa, sa maganda doon pa din naka,
Walang aros pa.
Doon pa banda doon.
yun eh, naka-reserve. Tutuwan niyo lang na sa
Um, yung free taste.
Ano ba yan?
Free taste, yung C R C. Eh, anong pangalan nun?
Sir,
Ah, C R C. Free taste to, guys. <laughs>
Nico.
Mag... Wow. Tinitinda yan, din?
Oo.
Mag...
Ah, two fifty isang kilo, ma'am.
Hmm. Pwede bang lumusong na dyan?
Oh, pwede ma'am, pwede maligo dito, ma'am.
Ah, palusong na tayo. Ayun oh. Hmm. Ay, tinatanggal yun. Eh, ano yung nakakain dyan, kuya?
Yung, yung dilaw, ma'am.
Oh, hindi.
Pero nagawin na, excited ko si three days karon. Siguro ginatang
<laughs>
Hindi, hindi ka ganda no?
ako, oh, reklamo kayo.
Ay, hinugasan din.
Number six, number seven, kay number fourteen.
Hmm.
Lagyan ng suka, ma'am, kung gusto niyo.
Tapos, anong kakainin dyan?
Kaganda yung napanood ko, Ekwan. Nasa, nasa dun sa baba siya, tapos sa katinikman. Tara, gawin natin. <laughs> Sino ba ang kwan? Oh, ikaw muna.
Ako na.
Kaya na banda?
Yung dilaw, ma'am, kung makakahanap.
Yung...
Ano, video?
Oo.
Naka-video na yan, ma'am.
Sige. Hati-hati tayo, tikman natin.
Sandali, ma'am, kukuha ko na yung buhay.
<laughs>
Para
Ay, may buhay pa. <laughs>
para mabigyan mo, ma'am.
Mga idol.
Oo. Mama rin.
Ayos.
Ako din.
Tumutuloy suka, sayang. Ah, kaya pala anim kasi anim lang to.
<laughs>
May mas?
Mm-hmm. Mga kami dahil video kami. Sa balikan ng camera.
Yummy. Yummy ba? Yummy? Anong lasa?
Lasang hindi mawari.
<laughs>
Kurang sukanan samo.
Ah, pwede ko magdagdag ng suka. Agala ka doon.
Immuki.
<laughs> Sige nga. <laughs>
Mmm, nagnana.
Kasi <laughs> nagnanam ka na.
Nagnanam!
I-video na mo. Ha? Naka-video na yan.
Suka mo na Starfish, ma'am. Picture mo.
Wala nang suka?
Meron pa, ma'am. At isang sada ng mga tudo na riba.
Pwede bumaba. <laughs>
Hindi, ma'am. Maligo dito.
Mm. Hanggang anong ilang oras kami dito?
Hoy, stepping ka pa, nasakit.
Mm. Sarap yung suka.
Hoy, makatakikot ta, stepping ka ko na.
Eh, kalaki naman yan.
Mm.
Hmm, yan ang mga kwan nila.
Masarap ng suka. Yung suka.
Paano kainin niya na kuya, Mister
Paano?
Pal, ma'am, uh, suka ng
Ay, hindi kinakain yan, grabe. Yan yung pagka namatay ikwan.
Yung seaweeds ninyo, paano? Ha?
Ah, yung ano dyan, ma'am, yung mga naka-floaters, ma'am.
Naninigas.
Oo, pwedeng mag-pick.
Hindi nga nagkatanda nga da.
Kainam naman, oo.
Baba nga ako pa.
Ha?
Nag-life vest ako. Pindutin mo.
Oh, sige.
Ay,
Kala ko naka-video na to. Ah, kala ko naka-video na to, kamo.
oo, pindutin. Naka-video yan. Pindutin mo muna.
Papatay ko ulit.
Ada pickles nga pa, sir, nga naarami din nga pretty.
Hmm.
Dati dagiti fresh.
Sige, badam.
British yung maliit. Ayun o. Ayun o. Tikman mo ah. Gusto mo tikman? Ito, ito, ito. Ay pala. Oo, siya.
Tumatanggal mo.
Yay! <laughs> Oh. Okay. Punta tayo ng Blue, Blue Lagoon ba yun? Blue Lagoon dito sa La Union. Ay, bawang. Oh, tama. La Union nga. Sa Immuki Island. Immuki Island ba, tito?
Kanina, ano nga ito? Wala.
<laughs> Oh. Ganda.
Yan, yan. Ah, maganda doon.
Wala si Jacob, umiiyak. <laughs> Oh.
Yun, ang andun lang kanina yun.
Ah, di ba yan yung nagtinda ng kon sa atin, seaweeds? <laughs> Oh, dito na tayo. Anong kon dito? Immuki to?
Uh, kung dito yung platforms, madam, imo kay dati ni madam, di First Lagoon.
Ay, pla, pan, corals. Wala, may isda.
Pero ko madam na ganun ko kurita.
Ah?
Kurita, madam, di po.
Oo. Eh, sige man.
Talamig ay. Nakadundal ko dali babalak madam guys.
Meron yung kwan camera na, asan pa yung camera na nilulubog? Pugita?
Balat, madam, yung balat.
Hmm. Wow.
Ito kayo di First Lagoon, madam mo no.
Ayun o, ma'am. Ayun o, ayun o. Pugita.
Ay, kwan.
When
Pugita yan.
Ah, lamos.
when sir pugit pugita nga madam.
Ayan ang ganun. Pus pusit.
Patay na, patay.
Eh, when sir na pag kami sir di di lamis kan baro di ko.
Hmm.
Patay na.
Rice, ante, diretso. Diretso. Eh,
Yeah, yeah, yeah,
Yeah, yeah.
Sumunod sa agos.
Ayun, may, may coral doon, oh. <laughs>
Ano?
Oh.
Oo na ba? Eh. Ano yan? Purita ko yan.
Ah, pusit.
Oh. Buhay yan. Oh, buhay.
Hmm.
Oh, nagasgasin!
Oh.
Oh!
Oh.
Buhay lang kami.
Ah. <laughs>
Oh, yung balsa natin ha, nasa rin.
Ayun.
Balsa, nakahuli pa sila isda, oh.
<laughs>
Ayan, nakahuli sila isda, oh.
Hmm. May bilihan dito. Oh. Nice. Oh, yan dapat kasi kuan. Oo, kasi yun yung anong pangalan nun. Ate latatata dagarod ti kuan na. Ano? Data. May may. Hmm. Sa may may data na.
At ito, ito yung original na.
Hmm. Magkano po? Mano man mano.
Ito naman po eighty to isa, dalawa one fifty.
Oh, dito tayo din ag three for one hundred ta. <laughs> Tayo oh, tayo sagay.
three for one hundred. Ibi- ibigay natin kay mama yung isa.
Oo.
Yun.
Kanya karon ti may nga kastapay. Dapay. Dapay kasta nga kwan.
May, meron siguro.
May ganito pang ah, dapay ti kasta nga kwan.
Bali, dalawang ganito, ma'am. Tapos isang ganito.
Hmm. Ito yung mga sila. Eh, dapat i-Jenny gayam. Mm-hmm. Meron pa pala ditong mga design.
At ayan na guys, ayun ang kaganapan sa ating Immuki Island here at La Union. And ayan guys, mayroon ding mga bilihan dito ng pang souvenir. Ayun, may ref magnet, ganun.
Saan? Ito?
Marami. Maraming pwedeng pagpipilian ng pang souvenir at remembrance pag nagpunta ka ng Immuki Island.
Hmm. Ay, kini mama di kaya dati kwan nun. Hindi. Hindi na. Ay, maganda to pag naabutan natin.
And ayan guys, ayun, thank you for watching.
Ano?
And ayan guys, don't forget to like, subscribe, and share.
Ate Latan. Kini mama nga.
Click na rin guys ang notification bell para ma-update sa mga bago nating video.
Pagudaan pala tantag dito. Yun na lang kay mama. Ano to?
Thank you for watching.
Anya na natin imbuto?
God bless everyone.
Yeah.
Bye! See you next video.
<laughs>